Santa Rosa, Laguna. Ano to? Jubilation is Biñan. Ang subdivision na yan, Jubilation is. Pag diniretso mo yan, yung kanan, Biñan City Hall. Yung kanan dyan, Biñan City Hall. Pag diniretso mo yan, S L E X, papuntang Manila. Tapos, Tagaytay. Diretso, Tagaytay. Santa Rosa, Nuvali yan, diretso. Santa Rosa, Nuvali, Tagaytay, Calax. Yan, Calax. May circle dyan isa. Calax. Grabe talaga init. Malaking pakinabang pag may Mga puno-puno. Mas maganda talaga may ano, puno-puno sa kalsada. Sana ano, pagtuunan ng mga local ano, government. Kahit ganito lang, oh. Anong puno ba to? Ah, Nara to. Nara. Yan, oh. Sobrang lilim. Pag napagod ka talaga, malaking tulong sa rider. Kaya mas maganda kung may ano, waiting shed kahit maliit. Kasi sa ulan naman, sa ulan, diba? Suggest lang. Hindi ko naman inoobliga. Sa mga rider lang yung malalayo. Okay, let's go. five min, ten minutes na pahinga. Sabi ko sa inyo, pag kumanan. Ayan, City Hall na Biñan. So ano to? Barangay Zapote. Diyan, pag kumanang kaliwa, Santo Tomas. Sa may South City Home. Papasok ka dyan, South City Home. Yung Alonte Stadium sa likod. Doon ako galing kanina, doon galing.